Ang seven eleven ay isa sa international na chain ng convenience store. Mahigit fifty-six thousand six hundred ang mga branches sa labing walong mga bansa. Ito na yata ang pinakasikat na convenience store sa ating bansa. Paano nga ba nagsimula ang seven eleven? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Nagsimula ang seven eleven nang maisipan ng Southland Ice Company, isang tindahan ng yelo na magbenta ng itlog, gatas at tinapay sa isa sa kanilang tindahan sa Dallas, Texas, United States. Naisipan ng isa sa may-ari ng Southland Ice na si Joe Thompson na mas mapapadali ang pamimili ng mga mamimili kung sa convenience store sila mamimili sa halip na makipagsiksikan sa mga grocery stores. Nagbukas ng karagdagang store ang Southland Ice Company at pinangalanan itong Tote'm Store. Taong nineteen forty-six nang magpalit ng pangalan ng convenience store at tinawag itong seven eleven sunod sa kanilang operating hours mula seven A M hanggang eleven P M. Mula Texas, nagbukas pa ng karagdagang store ang seven eleven sa iba't ibang panig ng Amerika. Taong nineteen sixty-three nang simulan ng seven eleven ang mag-operate ng twenty-four seven. Lumago ng lumago ang seven eleven sa paglipas ng panahon hanggang sa magbukas sila ng mga store sa iba't ibang panig ng mundo. Taong nineteen ninety-nine nang formal nang magpalit ng pangalan ang Southland Corporation sa seven eleven Incorporation. Noong two thousand three, nang kanilang buksan ang ika twenty-five thousand nilang convenience store. Sa Pilipinas, ang Philippine seven Corporation ang may hawak sa mga seven eleven store sa bansa. November nineteen eighty-two nang irehistro ng Securities and Exchange Commission o S E C ang Philippine seven Corporation at makalipas ng isang buwan, nakakuha sila ng local franchise upang makapag-operate ng seven eleven store sa bansa. Binuksan ng kauna-unahang store ng seven eleven sa Pilipinas noong February twenty-nine, nineteen eighty-four sa kanto ng Kamias Road at EDSA sa Quezon City. Binuksan ang ikalawang branch ng seven eleven sa Presidente Avenue sa Viet Homes, Parañaque City noong April nineteen eighty-four. Noong October nineteen eighty-five naman, nang buksan ang ikatlong store nito sa bansa sa kanto ng Harrison sa Libertad Street sa Pasay City. Ang Pilipinas ang ikapitong bansa sa mundo na may pinakamaraming bilang ng seven eleven stores. Meron ng two thousand nine hundred seventy-eight store ng seven eleven sa Pilipinas. Nangunguna sa pinakamaraming bilang ng seven eleven store ang bansang Japan na mayroong higit twenty-one thousand store. Sinundan ito ng Thailand na may eleven thousand seven hundred twelve, South Korea ten thousand sixteen store, United States of America nine thousand three hundred sixty-four, Taiwan five thousand six hundred forty-seven at China three thousand one hundred fifty-six.